Ayun mga buting-ting, update tayo. Uli, ayun. Nakapagsahig na tayo dito. Nangalahati na mga buting-ting, ayun oh. So ang ginawa natin dito, maglagay tayo ng flat bar sa dugtungan niya mismo. Tapos maglagay din tayo ng sealant dyan bago natin idugtong yung hollow board uli. Yan, ito yun sa mga buting-ting oh. So dun sa mga kapwa ko nangontrata, no. Ayan, mag-change na kayo. Kung dati ay gumagamit kayo ng phenolic board, ito hollow board. MCPP hollow board ang kailangan nyo mga buting-ting. Talagang 40 times to 50 times mong gamitin, hindi siya basta-basta masisira. Yan ang patunay niya mga buting-ting oh. Lahat to puro hollow board. Ayan. Ito pa, oh, dito pa tayo. Tapos ito yung ating natitira. Ayan oh. 18 mm ang aking ginagamit to mga kabutingting. So yan ang ating update sa araw ng Lunes. So dito na naman tayo sa taas. Ayan. So nakapaglagay na rin tayo ng C-channel dito na 2x4. Ito yung ating CR. Yan, madilim pa. Tapos ito naman yung kabilang kwarto. Yun, natapos na dito mga buting-ting. So bali sa pangatlong palapag na to. So mayroon pa tayong isa. Ayun, no? Pangapat. Buo pa rin pala yung accordion dito pa rin, no? Yan, buo pa yan, no? Maayos pa eh. Talagang yung bintana lang talaga yung kailangan palitan. Lahat ng bintana niya, wala na, oh. Lubong-lubong na. Eh, ano to? Thank you, pre. Ayan, mayroon tayong binigay ni Paring Robert, no? Blessing to guys. Ayan, maganda talaga pag nasa ano ka, may mga tanim ka. Ayan, oh. Ayun, oh. Hinog na to, pre?
Hinugin mo pa yan.
Oh.
Hinugin mo pa yan.
Ah, pahinugin pa to?
Pero bukas, hinog na bukas yan.
Oh, thank you, pre. Ayan guys, oh. Meron tayong ano. Puntahan ko muna si ano, pre. Oh, pag-usapan daw eh.
Okay lang ba yan? Ha? Lagari mo bata mo. Lagari ng bata ko. Lagari mo ba bata mo? Bigyan ako ng 100, talaga hasain ko yun. Bigyan ako ng 100. Kaya ko boss. Bata ko yung bukas. Ito mga kabutingting, subukan natin baliin to kung kaya natin baliin to mga kabutingting. Para matest natin kung gaano talaga siya katibay sa ganito ka liit na piraso. So yung first floor, sasahigan na natin ng hollow board. Ayan, may tira pa oh. Ayan. Punta tayo third floor. Oh, daming baga nagliparan. So dito, Dito maglalagay pa lang sila ng ano, C-channel pre. <laughs> Ayan, maglalagay pa lang sa mga kabuting ng C-channel. Dito, tapos na. Ayan, tapos doon tayo sa fourth. Second floor, third, fourth. Ayan, fourth. Ooh, dami. Fireworks mga kabuting-ting, oh. Fireworks. Mayroong fireworks dun. So yun, dito tayo sa third, fourth floor na pala. Yun, mayroon na rin hagdan, oh. Papuntang tape, mayroon na rin hagdan mga kabuting-ting. So yun dito. Ooh. Yan mga kabuting-ting. Dito na lang. Dito na lang. Tapos yung doon, ginawa na rin papuntang fifth floor. Tapos na yung hagdan. Andiyan na pre, yung welding rod. Andiyan na yung welding rod. Andiyan na yung welding rod. Iba yung nag-deliver, bago. Ito yun. So ito yung fifth floor. Wow, mahangin. Oh, naka-tiles pala pre, no? So yun ang fifth floor niya mga kabuting-ting, oh. Mahangin. So yun yung itsura niya mga kabuting-ting sa fifth floor. Malawak yung fifth floor na ito mga kabuting-ting.